Good morning, guys. Good morning. Happy Monday morning. Ngayon po ay Monday morning. May pasok po ulit tayo mga 11 until 8. So, kagabi hindi ako nakapaghugas ng pinggan. Wala kaming dishwasher. Hindi ako nakapaghugas ng pinggan dahil parang maano yung pakiramdam ko. Siguro dahil sa kakagarden. But anyway, I'm okay now. Nakatulog ako ng maayos. That's the most important thing sa atin. Yung may tulog. So, kung makikita niyo, katambak yung aking hugasan. So, maghugas muna ako ng pinggan. Then, I think hindi na ako maliligo. Maliligo ako half body lang kasi yung buhok ko pag laging papaliguin to, masisira. So, pinapaligo ko lang yung buhok ko twice a week, mga ganyan. Kasi yung natural oil niya na okay lang naman dito sa England kasi hindi ako masyadong pinagpapawisan. Pero pag sa Pilipinas, talaga, every day or every other day, inaano ko yung buhok ko, nahugasan, hinuhugasan, pinapaliguan. So, kahit yung mga gulay namin, hindi ko na kagabi kasi nilinis ko yung ref namin. Tapos yung mga tupiin ko, hindi ko natupi. Ayan, sige lang, sige lang. Kasi wala naman kaming mga bata dito, kaya okay lang. At least, pag once na okay yung katawan ko, yung katawang <laughs> lupa. Pag okay yung katawang lupa ko, na aasikaso ko naman lahat yan. Buti na lang yung asawa ko, hindi yan mareklamo. Ano lang yan siya, easy-easy lang. Pareho lang kami. Basta, ang importante sa amin yung katawan namin. Yan. Nung isang araw nga, hindi siya naglaro ng badminton, na tennis yata yun. Kasi normally naglalaro siya. Saturday, naglalaro siya ng hindi siya naglaro kasi sumakit din yung katawan niya sa pag-aayos namin doon sa fence. So, hindi siya naglaro. Ayan. So, yan ang ganap this morning. Kakagising ko lang. Time check, it is 9 o'clock. So, maganda ang tulog ko. Nagising ako ng mga 5 o'clock dahil si Peanut umano siya. Ano ba yun? Gusto niyang lumabas umihi. So, pinalabas ko siya. And then after that, nakatulog ako.
Nakatulog ako hanggang alas 9. So, 5. Siguro mga 6, 6, 7, 8, 9. So, meron akong 3 hours tulog. Dumagdag sa tulog ko kagabi. Ganyan talaga pag nagkakaedad tayo, parang umiiba na yung routine ng ating katawan, yung hormones natin, lalo na sa mga babae. Yan. So, yan na po muna. Ayan. And sana you have a good Monday. Eh, hindi naman natin maiwasan minsan na yung araw natin minsan ay ganyan, hindi lahat ng oras ay maganda. Pero anyway, it's part of our life, isn't it? Yan, easy. <laughs> So, ayan, maghugas muna ako ng pinggan and then ayusin ko muna dito bago ako pumasok sa trabaho. Then mag-half bath lang tayo. Okay, bye for now. See you in a bit. Bye. Hello guys! Tapos na po tayo sa trabaho. Baka malaglag itong camera pag nag-drive ako. Nasa. Ayan, gamit ko yung camera. Baka malaglag ito. Start na ako mag-move. Sa atras tayo after nito. Ayan, tapos na po tayo sa trabaho. Dumaan lang ako ng Tesco. Bumili lang ako ng milk. Kasi tumawag muna ako kay David kung kailangan namin ng milk at sabi niya oo. So, yan. Grabe ang busy sa trabaho. Halos walang, ang ano ba, ang pila. Ang pila sa till. What's happening here? Ay, nalubat yata yung nag-ano ng battery. Ayan, so, sana wag malaglag yung ating camera. Ang sakit talaga ng aking ulo ngayon, guys. Bukas papasukin tayo all day ulit. All day ulit tayo bukas. 11 hanggang ano? 11 hanggang 8 uli. Tapos Wednesday, 3 until 8. Busy kasi sa trabaho. Ang daming gagawin. Sige, pasok lang tayo. Kahit masakit ang aking ulo, papasok ako.
Sana makatulog tayo ngayong gabi. Ay, nako. Ang alas 8 guys ay ano na, madilim na. Padilim na ng padilim ang ano ngayon. Paiksi ng paiksi ang liwanag ng araw.
Gray bin. So, ilalabas ko yung gray bin namin.
So, yan. Nandito na po tayo. Ayan, oh. Lumiwanag. Ayan, at ilalabas ko na yung aming basura kasi ano na bukas. Gray bin. Thank you for watching. Thank you for, ano, sa pagsakay. Bye!